Rider at angkas patay matapos mahulog sa underpass sa Quezon City. Shabu na recover sa dalawa. Naritong Newscoop. Patay ang dalawang sakay ng motorsiklo matapos bumangga sa railings at nahulog sa Quezon Avenue Tunnel sa Quezon City. Sapul sa video ang mabilis na pagpapatakbo ng rider ng motorsiklo na sumalpok sa center railings ng lugar. Makikita rin sa ibang anggulo ng C C T V ang pagsabit sa bakal ng isa sa mga sakay ng motorsiklo bago tuluyang nahulog sa underpass. Batay sa investigasyon ng Q C P D Traffic Sector six, walang suot na helmet ang dalawa. Dead on the spot ang driver ng motor at binawian naman ng buhay sa ospital ang angkas ng rider. Samantala, isa sa dalawang biktima ng naturang insidente ay nakuhanan ng shabu ng mga pulis. Pero hindi inaasahan ng mga pulis ang kanilang natuklasan sa dalawang sospek dahil na-recover ng otoridad ang shabu sa dalawang naaksidente. Isa sa tinitingnang anggulo ng mga pulis ay posibleng pusher ang dalawa ng shabu. Patuloy naman ang investigasyon ng Q C P D sa insidente.